Kung magkataong magharap si Adult Gon at Meruem, magiging isang matinding laban ito na puno ng tensyon at hindi tiyak na kalalabasan. Parehong kilalang malakas na karakter sa Hunter x Hunter. Ngunit may iba't ibang katangian at antas ng kapangyarihan na dapat isaalang-alang sa isang teorya ng kanilang pagtatagpo. Si Gon Freecss sa kanyang normal na anyo ay isa ng kahanga-hangang hunter. Gayunpaman sa kanyang adult Gon form, nakamit niya ang isang malupit na napakatinding antas ng lakas na halos kapantay ng mga malalakas na nilalang, katulad ni na Meruem. Ang anyong ito ni Gon ay resulta ng pagfo-focus ng lahat ng kanyang nen at lakas sa isang sandali na nagbigay sa kanya ng pisikal na lakas, bilis at kakayahang higit sa kanyang natural na kakayahan. Bukod pa rito, ang kanyang Jajanken ay pinalakas ng husto, naging isang devastating na atake na maaaring pumatay ng kahit na sino sa isang tama. Gayunpaman, ang form na ito ay may matinding limitasyon. Una, ito ay isang form na nagpapakita ng pinakasukdulang potensyal ni Gon, ngunit kapalit nito ang kanyang buhay. Nangangahulugan nito na ang form na ito ay panandalian lamang at hindi mapapanatili ng matagal. Pangalawa, pagkatapos ng paggamit ng adult Gon form, mawawala kay Gon ang kakayahan niyang gumamit ng Nen at ang kanyang katawan ay bumabalik sa isang malubhang kondisyon na halos wala ng buhay. Si Meruem sa kabilang banda ay ang pinakamalakas na Chimera Ant King. Sa kanyang pagsilang pa lamang, siya ay isang makapangyarihang walang katulad. Kanyang bilis, lakas at katalinuhan ay walang kapantay. Bukod pa rito, ay nag-evolve pagkatapos niyang kainin ang mga leader ng kalaban na nagbigay sa kanya ng karagdagang kakayahan na magpalakas sa kanyang Nen. Si Meruem ay nagtataglay ng aura synthesis, isang kakayahang sumisipsip at mag-imbak ng kanyang mga kalaban na ginagawa siyang mas malakas habang tumatagal ang laban. Ang kanyang pangunahing kalakasan ay ang kanyang napakabilis na adaptation at estratehiya sa labanan. Bukod sa kanyang pisikal na kakayahan, si Meruem ay isang napakatalinong taktiko. Kayang magplano ng mga hakbang na marami sa hinaharap. Ang kanyang Royal Guard ay sapat na malakas upang makipagsabayan sa kahit na sinong hunter. Ngunit si Meruem ay higit pa sa kanila. Kung pag-uusapan ang tagisan ng lakas at bilis, malinaw na si Meruem ay isang makapangyarihang nilalang na hindi basta-basta matatalo. Kung magtatagpo ang dalawang ito, magiging isang labanan ito ng purong kapangyarihan at diskarte. Sa simula, maaring magawang bigyan ni Adult Gon ng malakas na atake si Meruem gamit ang kanyang Jajanken. Ngunit si Meruem ay hindi isang kalaban na madaling mawawala ng composure. Sa bawat atake ni Gon, maaring mabilis na mag-adapt si Meruem at magsimula ng kontra-atake. Bagaman si Adult Gon ay may napakalakas na atake, si Meruem ay may kalamangan pagdating sa tibay, katalinuhan at kakayahang mag-adjust sa anumang sitwasyon. Kung magtatagal ang laban, maaring magising si Meruem sa taktikang ipapakita ni Gon, gagamitin ito laban sa kanya. Bukod dito, habang tumatagal ang laban, ang oras ni Gon sa kanyang adult form ay mabilis na nauubos at ito ang magiging kritikal na punto. Bagaman si Adult Gon ay nasa sukdulan ng kanyang lakas, limitado ang kanyang oras at kakayahan na manatili sa form na ito. Samantalang si Meruem ay patuloy na lalakas at mag-a-adapt habang tumatagal ang laban. Kung sakaling matapos ni Gon ang laban sa loob ng ilang minuto gamit ang isang devastating na atake, maaaring mapatay niya si Meruem. Ngunit kung hindi niya magagawa ito, maaaring magtagumpay si Meruem sa labanang ito dahil sa kanyang walang kapantay na lakas, katalinuhan at kakayahang manatili sa kanyang pinakamalakas na anyo ng walang limitasyon. Sa huli, ang laban na ito ay magiging labanan ng oras at taktika. Kung ang laban ay magiging mabilis, maaaring manalo si Adult Gon. Ngunit kung ito ay magiging isang mahabang laban, malamang si Meruem ang mananaig. Kung nagustuhan mo video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.